Suot ang korona, inikot muli ni Miss World Philippines twenty twenty-four Krishna Gravidez ang ilang kalsada sa Baguio City noong Sabado, August thirty-one. Dito kanyang ibinahagi ang naiuwi nitong karangalan muli para sa lungsod sa isang homecoming motorcade.
But I feel the same amount of love and um, pride and honor from the people of Baguio. Still the same happiness and joy that I felt the first time, but this time it's, I feel like this is more, more of like a destined homecoming for me.
Naging mainit naman ang pagbati sa kanya ng madla. Isa sa mga nag-abang dito si Alondra na nagawa pang makapagpa-picture at makapag-autograph sa kanyang idolo.
Sobrang saya. Sobrang saya. Kasi nung last Miss Charm, I failed. Pero ngayon, oh my God!
Sumuporta sa parada ang pamilya ng beauty queen. Isa na rito ang eighty-one anyos na lola niyang si Catalina Gravidez. Mula Santiago, Ilocos Sur, umakyat pa siya ng Baguio City, makasama lang ang apo.
Sapay koma ken ni Apo Dios ta tulungan na latta nga ipaay na latta ti Espiritu Santo kenkuana tapno iti kasta ke ma matungpal na dagiti commitments na a kas Miss World.
Ang tatay naman ni Krishna, suportado rin ang karera ng anak simula pa pagkabata.
Lahat ng pageant niya wala akong pinalagpas. Ever since nag-start siya nung bata pa siya hanggang sa ngayon.
Sa kabila ng natamo nitong panibagong tagumpay, tiniyak pa rin ng beauty queen ang pagtutok nito sa kanyang mga adbokasiya para sa karapatan ng mga hayop. Pero sa pagkapanalo nito, marami raw ang natakot at kinabahan na sumunod sa kanyang yapak.
Ay, hindi naman! <laughs> Lahat naman ng beauty queen aspirants and beauty queens, we all have the diff- we all have our unique um, characteristics. We all have our different personalities.
Nagsalita na rin ang dalaga sa pag-urong nito sa pagsabak niya sa Miss Charm twenty twenty-five matapos ang ilang beses na mailipat ito.
It was hard for me to withdraw sa Miss Charm competition because I've been preparing for that for over a year. Hindi naman siya yung instant lang na decision, pinag-isipan talaga siya. But I'm really grateful that um, there are things that I had to let go for bigger purpose or for bigger opportunities. And now I'm here at Miss World Philippines and I can't wait to represent the Philippines soon.
Sa kabila nito, kumpiyansa siyang rumampa at iangat ang bandila ng Pilipinas para sa Miss World twenty twenty-five na gaganapin sa darating na Pebrero. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.